Hello guys, kukuha nga pala ako ngayon ng mangga dito sa puno na ito. Kasi simula nang bubunga itong mangga na ito ay hindi man lang ako nakatikim ng bunga ng mangga na ito. Kasi napakahirap niyang akyatin mga guys. Ayan o, mauubos na nga lang lahat yung bunga niya, hindi pa ako nakatikim kahit isa. Kasi ang hirap akyatin mga guys oh. Tingnan niyo yung puno niya oh. Walang kasanga-sanga, diretsuhan. Kaya ako'y kukuha ng mangga ngayon. Sayang naman kasi hindi man lang napapakinabangan. Kaya susubukan kong akyatin para naman kahit paano ay mapakinabangan itong puno na ito. Ayan guys, aakyat na nga po pala ako sa mahiwagang puno ng mangga na ito. Okay, ready to rumble. Maraming langgam. Up. Up. Ah, hirap. Oh yeah. Ang hirap. Woo! Ang hirap akyatin. Tingnan nyo. Uy. Kaya hindi to nakukunan ng mangga mga guys. Tingnan nyo naman yung puno niya. Tuwid na tuwid, wala man lang aapakan. Pero gagawa ko ng paraan mga guys. Kasi dati akong Spider-Man. Kaya makakaakyat ako dyan sa taas. Gagamitin ko na nga po pala yung aking superpower na Spider-Man.
Wow!
Spider-Man. Tulad nga po ng sinabi ko, dati po akong si Spider-Man.
Oh my!
Kung napapansin niyo po, nandito na po ako sa taas ng puno ng mangga. Ayan oh, sobrang taas oh. Yun yung baba. Grabe, muntik na ako naubusan ng sapot mga guys. Napakaraming bunga mga guys oh. Ayan. At ang napakaraming langgam. Ayan oh, mga langgam oh. Sinusugod na nila ako mga guys. Ayan. Ang mga langgam. Pero dahil si Spider-Man ako, hindi ako tinatalaban ng kagat ng langgam. Ayan oh.
Wow!
Yung mga langgam oh, kinakagat na ako mga guys.
Ang galing!
Dahil ako sa Spider-Man, <laughs> no effect yung sayang. Naubusan ng power. Medyo mataas pa yung tatalunin ni Spider-Man. Ayan oh. Ang dami. Tulong.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Mahirap pala maging Spider-Man. Lalo kung peking Spider-Man, tinatablan pala ng kagat ng langgam.